Alaga niyo po ba yun, kaibigan? Ano ba yun, kaibigan? May butas ba ito sa ibabaw? Saan ba yun galing yung tubig? Kaibigan? Talaga po?
Pasukin natin ang iba't ibang masasamang tao dito sa mundo. Kasama natin, Dukyo the Explorer.
Yun, magandang gabi mga ka-explore, no? Nandito naman ako, Dukyo the Explorer po. Ngayong gabi na ito ay babalikan ko yung bagong duwende, no, na kakaibiganin natin, no? O ano man yung pwede nating maano doon. Babalik tayo doon at magdala ulit tayo ng alay. At yun, no, sana tuluyan talaga natin siyang maging kaibigan kasi yan lang, no? Kasi may mga ano na tayo dati, eh, mga karanasan dyan. Kaya siguro kasi ako naniwala kasi ako na yung ano, yung pagkatagpo namin eh may dahilan, kaya siguro ganun. Kaya bago tayo magsimula, ano, bago pupunta doon, i-shoutout ko lang yung mga nag-comment po sa upload ko kagabi. Ito, hindi naman ito nagpapa-shoutout, pero bilang pasasalamat po sa inyong lahat, no, na nanood at yung nag-comment, eh, basahin ko na lang po yung mga pangalan nyo, no, bilang pagpapasalamat po sa inyo. Shoutout po kay Imelda Makadat, shoutout kay Ginar Santos, shoutout kay Jinsky Mix Vlog ng Mindanao, shoutout si ano po to, si Ma'am Gina Alicante. At kay Ma'am Kobayashi Jane, shoutout kay Minda Disa, shoutout kay Perlita Kilap Kilap, shoutout kay Yuki Uy, shoutout kay Joantis Kimil, shoutout kay Jane Betendona, shoutout Teresa Galisana, shoutout Evelyn Collado, shoutout kay Gemma Fajardo, shoutout kay Jackie Ong, shoutout kay Vilma Bardaji, shoutout Holy Juno, shoutout kay Lloyd Comendador, shout out. Divina Azuelo, shout out. Kay Rochelle Dugay, shout out. Lynn Longara, shout out. Kay Marge, shout out. Kay Chloe Charity TV, shout out. Paulo Cuevas, shout out. Mama Anne Alvarez, shout out. Nining Borinaga, shout out. Maria Baltasar, shout out. At kay Ate Mardula Abong, shout out. So, yun po yung nag-comment. So, maraming salamat po sa inyong panonood talaga, no. So, yun mga ka-explore, pupunta tayo doon at magdala ulit tayo ng alay. Tingnan natin kung anong mangyayari doon o kausapin ba pa rin ba tayo ulit. So, yun, abangan niyo po. So, ayun mga ka-explore, nandito na tayo sa ilalim ng bahay at may dala tayo pa ring alay. Ito yung alay natin mga ka-explore. Lapu-lapu. Ito mga ka-explore. Dala tayong baso. Ito, masarap to. Yan. So, lagay natin dito ulit. So, yun mga ka-explore, tara. Sana tanggapin niya yung alay natin at kausapin pa rin niya tayo. So, tara. Yan mga ka-explore. Yan. Doon tayo dadaan sa ano. Ayan, nandito na tayo sa ilalim. Tabi-tabi po. Mag-ano lang tayo, no? Tabi po tayo kasi baka merong mga ibang elemento na magambala natin. Yun. Kaibigan? Kaibigan? Yan, walang sumasagot. Siguro kagaya ng mga ibang duwende, katulad la Ibata, no, na minsan wala kasi nga ano sila, may mga importante din na ginagawa o pinupuntahan. Pero antay-antay lang tayo mga ka-explore. You know.
Pasok tayo. Magandang gabi, kaibigan. Kaibigan. Ayun, walang sumasagot. Antay pa tayo ng konti. Ano? Kaibigan. Ayan, pag hindi sila sumasagot, wag lang tayong yung parang tawag tayo ng tawag sa kanila. Baka maano sila, hindi tayo magalit sila sa atin. Nako, baka mapahamak tayo. Kaya ano lang, baka meron pa siyang importanteng ginagawa, ano, o pinuntahan. Okay. Maya-maya subukan natin tawagin ulit, no? Baka dumating. Kaibigan? Kaibigan? Nandito. Ayun na. Ayun na. Magandang gabi po, kaibigan. Ayun, sumagot siya, no? Nandito ako ulit, si Dukyo to. Meron po pala akong dalang pasalubong po sa inyo. Kaibigan. Ayun na, sumagot siya. Pero ganito po, ayos lang po ba ilagay ko na lang po dito para makakain yung at makainom yung alaga nyo? Sige po, no? Sige po, sige po. Hindi ko maintindihan pero kaya nang ginagawa natin dati, iwan natin dito, no, bilang respeto sa mga alaga niya. So, iwan ko na lang po dito, kaibigan. Ayun, no. Ayun mga ka-explore, na ilagay na natin. Kaibigan, alis muna ako para makakain at makainom yung alaga nyo. Sige, sige po. So alis muna tayo para makaano siya.
So yun mga ka-explore. Antayin muna natin na makakain at makainom yung mga alaga niya. Kagaya dati, no, yung mga kaibigan natin dati. Yan to, may umano pa yung tiki sa puno, yung lizard. Antayin lang talaga natin na matapos makakain yung mga alaga niya kasi hindi naman talaga yung duwende yung kumakain yan. Hindi yung mga alaga niya, yung mga ginagamit niya na hayop. Kaya hindi lang natin ipagpakita kung anong hayop yung kumakain at umiinom niyan kasi para hindi sila maano ng mga tao. Kasi pag makita sa kamera, malalaman nila, ay yan pala yung mga hayop na ano niyan, yung ginagamit ng duwende. So baka mainteresan ng mga tao, kaya yun. Kaya ano natin yun, hindi natin ipapakita. Kagaya nila ano ni kaibigang Ibatan dati. Yan. Ganon din. Sana maging ano natin to, no? Maging ano natin na kaibigan to. So yun, maka-explore na. Kaibigan, tapos na po ba? Kaibigan, tapos na po bang kumain yung mga alaga nyo? Yun, sumagot, no. Siguro tapos na, kaya balikan natin. Yun, maka-explore, no. Ayun, no. Ayun, no. Tingnan natin kung inubos ba niya. Ayan. <laughs> Grabe yung biskwit, oh. Inubos talaga, no. Kinuha pa pati yung mukhang inano ng alaga niya, isinibat. Pati yung walang bakas na natira sa biskwit, no. Pati yung wrapper niya dinala. So nasarapan yata yung alaga mo, kaibigan. <laughs> Ate, mukhang baka hindi na siya sumagot, oh. Baka kaibigan, andyan po ba kayo? <laughs> Sige, maraming salamat po at kinain po ng tinanggap niyo po yung alay po. Ayan.
Kaibigan, ano pong sabi niyo? Yan, may sinasabi niya pero may sinasabi siya pero di natin maintindihan. Ano po bang ibig niyong sabihin, kaibigan? Yan, hindi ko maintindihan. Pwede niyo ba akong bigyan ng sign kung ano ibig niyo pong sabihin? Hindi ko alam kung ano yung sinasabi niyo kasi. Yan, hindi ko talaga maintindihan. Paano ba yan, kaibigan? Sana ano, kaibigan? Sana bigyan mo ako ng sign o ano para malaman ko talaga kung ano yung eksaktong sinasabi niyo po. Kasi po hindi ko talaga maintindihan, kaibigan. Kasi dati kasi no, so yun dati kasi no, naintindihan natin yung mga kaibigan natin dati dahil binasbasan tayo. So yun lang no. Kaibigan, sana ano, kung ano man yung sinasabi mo, sana malaman ko rin yan po. Sino po yung ano? Sino po yung umano ng sombrero ko po, kaibigan? Ay, nahulog. Nandito po ba yung alaga mo dito sa ibabaw, kaibigan? Ayun mga ka-explore no. Biglang tumilapon yung sombrero ko. Kaibigan, alaga niyo po ba yun? Alaga niyo po ba yun, kaibigan? Ano ba yun, kaibigan? May butas ba ito sa ibabaw? Saan ba yun galing yung tubig? Kaibigan? Talaga po? Basbas po yun?
Ayan mga ka-explore, no. Ayun, no, binasbasan po tayo, no, nang nabigla ako, hindi ako nakapaghanda doon. Yun, no, biglang parang bumuhos yung tubig, no, kahit wala namang ano dito mga ka-explore. Maraming salamat po kaibigan. So, ayan na, dahil daw para hindi daw ako mahirapan, no, na makausap siya, kaya binasbasan niya ako sa pamamagitan pa rin ng tubig, no. Kagaya pa rin kay kaibigang Ibatan at kay kaibigang Solomon dati. Gumamit siya ng tubig. Kasi meron daw siyang mga sasabihin, no, para maintindihan ko. So yun mga kaibigan, maraming salamat po talaga at binasbasan niyo ako. Ayun, no, walang ano man daw po, pero ano yun, malaki talaga daw yun na maitutulong sa akin, no? Para kung sakaling mayroon siyang gustong iparating ay ano ko agad. Kaibigan, nandyan po ba? Nandyan pa po ba kayo? Kaibigan? So yun mga ka-explore, no? Ay, hindi na siya sumasagot. Yung sabi niya kanina ay meron pa daw siyang pupuntahan, may lakad pa siya, nagmamadali siya. Kaya yung kagandahan nun, eh, bago siya umalis, eh, binasbasan niya tayo at yun, naiintindihan natin yung salita niya. So kaya po ano ha, hindi ko po siya maintindihan kasi hindi po sila kasamahan nila Ibatan, no, kaiba ibang ano sila, ibang grupo din sila. Kaya hindi ko sila maintindihan. Pero kung kasamahan ni Ibatan, maintindihan ko. So yun mga ka-explore, no. Alis na tayo dito kasi wala na, umalis na po siya. Mukhang may importante talaga siyang lakad. Kaya yun mga ka-explore, maraming maraming salamat po. Abangan nyo po, no, kasi babalik pa tayo dito. Kasi meron daw siyang mga sasabihin eh. Hindi natin yun nalaman kasi yan na, umalis na. Kaya malalaman natin sa sunod na araw o Kailan tayo makabalik dito, malalaman natin yun kung ano yun. So yun, mabuti na basbasan tayo. Siya na mismo kasi yung kusa niyang tayo binasbasan, no? Kasi meron siyang sinasabi pero hindi natin na intindihan, kaya yun paulit-ulit hanggang sa yung alaga niya biglang parang umano dito at ginanon yung sombrero ko, natanggal yung sombrero ko. Tapos pagkatapos tinanong ko siya, ano ba yun? Bigla namang may bumuhos na tubig dito. Yun, nabigla ako, hindi ko inasahan yun. Kaya yun na pala, basbas na pala yun. Kagaya nila kaibigang Ibatan dati at Solomon. So yun mga ka-explore, yun, makakausap na natin siya. At abangan nyo na lang ang pagbabalik ko dito, baka bukas or kung kailan. So yun mga ka-explore, maraming maraming salamat po sa inyong panonood.